Narito ang ilan sa mga female celebrities na nagkaroon ng alitan, awayan o tampuhan sa kanilang mga kapwa-artista at kaibigan sa industriya dahil di umano sa lalaki. Pero sa huli ay nagkabati rin sila. The Philippines Showbiz List presents Female Celebrities na nag-away noon dahil sa lalaki pero nagkabati na ngayon. Bea Alonzo at Julia Barretto. Nang maghiwalay sina Bea Alonzo at Gerald Anderson noong 2019, ay nadamay si Julia Barretto. Itinanggi ni Gerald na ibang tao ang dahilan kaya naghiwalay sila ni Bea. Ipinagtanggol ni Julia ang sarili bilang third party sa breakup nina Bea at Gerald. Sinagot ni Julia ang mga sunod-sunod na cryptic post ni Bea sa Instagram noong August 6, 2019 na may caption na dapat ang heartbreak ay isang pribadong bagay, ngunit naging makasarili si Bea at ginawang pambansang issue. Dagdag pa ni Julia, naghuhugas kamay si Bea sa pamamagitan ng hindi pagbanggit sa kanya sa kontrobersyal na post, ngunit sa isang palihim na paraan, nag-uudyok si Bea sa lahat na sirain siya. Inakusahan ni Julia si Bea na bully dahil malakas ang impluwensya at marami ang mga tagasunod nito na maaari sanang gamitin ang kapangyarihang yon upang isulong ang lakas sa mga kababaihan. Ngunit sa halip ay ginamit yon upang i-promote ang social media irresponsibility. Pahabol pa ni Julia ay maaaring maglaro si Bea bilang biktima sa lahat ng gusto niya, ngunit tumanggi siyang maging biktima ni Bea. Samantala sa video na umiikot ngayon sa social media ay makikita sina Bea Alonzo at Julia Barretto na nagbeso at tila masayang nag-uusap. Kuha ito para sa surprise birthday party at tribute para kay Mr. Johnny Manahan noong March 16, 2024. Ito ang unang pagkakataon na nakita ang dalawa na nagkaroon ng interaksyon sa isang public event. Marian Rivera at Karylle. Mala fairy tale ang relasyon ni Dingdong Dantes at Karylle noon sa loob ng 3 taon at isang umaga, sumambulat na lang ang hiwalayan ng dalawa ng ganun na lang. Agad na itinuro si Marian Rivera bilang dahilan. Si Marian, ang leading lady ni Dingdong noon sa Marimar noong 2007 at Jezebel noong 2008. Ilang linggo lang bago ang Dingdong Karylle issue ay pumutok sa mga headlines ang tungkol sa isang blind item kung saan nakipaghiwalay daw si Marian sa basketball player ng San Sebastian College na si Ervic Vijandre, ang kanyang kasintahan sa loob ng 7 taon. Ilang taon matapos ang rumored love triangle nina Dingdong, Karylle at Marian, ay nagkita sina Karylle at Marian sa isang encounter na tinawag ni Karylle na Beautiful Moment. Sa isang panayam kay Karylle, ipinaliwanag niya na hindi na sana siya nagbibigay ng karagdagang detalye tungkol sa engkwentro dahil baka siya ay ma-misinterpret.
Maxine Medina at Kylie Verzosa. Bida ang role ni Maxine at kontrabida naman si Kylie para sa ABS-CBN drama series na Los Bastardos noong 2018. Maganda ang kanilang working relationship. Sa simula ay nagtutulungan pa sila pero nagtataka ang marami kung bakit biglang nabalitang nag-away sila at umabot ang kanilang sigalot sa punto na dinuraan daw ni Kylie si Maxine sa isa nilang eksena. Hindi kaila sa lahat na may relasyon noon sina Kylie at Jake Cuenca sa likod ng kamera at hinihinalang selos ang dahilan ng away ng dalawa dahil siguro maraming maiinit na eksena sina Jake at Maxine. Si Kylie ang real-life girlfriend ni Jake, samantalang si Maxine ang leading lady. Sa farewell press conference ng Los Bastardos noong September 2019, tinanong sina Kylie at Maxine kung kumusta na ang kanilang relasyon pagkatapos lumabas ng issue. Sinagot naman ito ni Kylie na friend sila ni Maxine at okay sila. Kasunod nito ay pinaliwanag ni Kylie na nadala siya sa eksena dahil kontrabida ang ginagampanan niyang role sa TV series. Subalit iba naman ang kwento ni Maxine. Ayon sa Miss Universe Philippines 2016, nagsorry si Kylie sa kanya pagkalipas ng 4 na araw matapos mangyari ang eksena. Halatang hindi inasahan ni Maxine ang ginawang pagdura sa kanya ni Kylie sa kanilang eksena. Hindi naman daw inakala ni Kylie na sasama ang loob ni Maxine sa kanya dahil nagbiruan pa sila sa set pagkatapos ng eksena. Muli, idiniin ni Kylie na ang pagkakaalam niya ay nagsorry siya kay Maxine pagkatapos ng eksena nila. Inulit din niyang okay sila dahil nagbiruan pa sila kasama ang ibang cast members pagkatapos ng eksena. Kim Chiu at Maja Salvador. Tila nahawig sa totoong buhay ang mga pangyayari sa teleserye nina Kim Chiu at Maja Salvador noon na ina-kapatid anak sa pagitan ng mga bida nitong sina Kim at Maja. Dahil ang mga karakter nilang sina Celine at Margot ay nagkaroon ng away dahil sa lalaking pumapagitan sa kanilang dalawa. Sa totoong buhay kasi ay naintriga ang magkaibigang sina Kim at Maja dahil sa pagkakalink ni Maja sa ex-boyfriend ni Kim na si Gerald Anderson. Bagamat masaya raw si Kim sa anumang namamagitan sa kina Maja at Gerald, hindi maiwasang maghayag ng kanyang saloobin ni Kim. Anya masaya siya para sa kanila at wala namang masama dahil pareho naman silang single. Sinabi naman ni Maja na naka-move on na siya sa ex-boyfriend niyang si Gerald sa isang press conference noong 2015. Ibinunyag din ni Maja na nagkaroon na sila ni Gerald ng closure na maghiwalay sila. Samantala, ayon kay Maja, tungkol sa pagkakaibigan nila ni Kim na na-fall out pagkatapos siya makipag-date kay Gerald, ay nagkaayos silang tatlo noong April 2014. 2 buwan bago matapos ang teleserye ay napaulat ang pagbabati nina Kim at Maja. Malaki ang pasasalamat nina Kim at Maja na nagkabati sila. Sa isang tape message ni Kim para kay Maja sa episode ng daytime program na Magandang Buhay noong August 2019, binanggit ni Kim na nakalimutan na nila ni Maja kung ano man ang naging away nila noon. Thankful din si Maja na nagkabati sila ni Kim kahit na may mga taong duda pa rin sa restored friendship nila.
Regine Velasquez at Gelli de Belen. Matatandaan naging ka-fling si Regine ng asawa ni Gelli na si Ariel Rivera noon. Ayon pa kay Regine, naghiwalay na sila ni Ariel bago pa man ang show nila sa Amerika at inamin ni Regine na nag-hope pa siya na magkakabalikan sila ulit, pero nung nakita niya sina Gelli at Ariel sa airport na parang mag-asawa ay gusto na niyang mamatay. Dagdag pa ni Regine, naiintindihan niya kung bakit galit si Gelli sa kanya dahil sa sakit na naramdaman nito na naramdaman din ni Regine. Pagkatapos ng lahat ay sinabi ni Gelli na naka-move on na siya sa issue. Anya, humupa na ang galit niya at para sa ikabubuti at ikagagaan din ng loob niya. Samantala naging grateful naman si Regine dahil sa wakas ay napatawad na siya ni Gelli. Katrina Halili at Dr. Vicky Belo. Pumutok ang kontrobersyal na sexy videos ng dating boyfriend at ngayon asawa ni Dr. Vicky Belo na si Dr. Hayden Kho noong 2009 kasama ang iba't ibang babae, kabilang na si Katrina Halili. Matatandaan nagsampa ng reklamo si Katrina laban kay Dr. Vicky Belo dahil sa pagkalat ng sexy videos nila ni Dr. Hayden at sa Belo Medical Group dahil sa pagpapahintulot nito kay Dr. Hayden Kho na magsagawa ng liposuction kay Katrina bagamat hindi pa raw sapat ang kaalaman nito. Samantala, naganap ang reconciliation ni Katrina at Dr. Vicky Belo sa kasal nina Dingdong Dantes at Marian Rivera noong December 30, 2014. Bianca Umali at Kyline Alcantara. Usap-usapan sa social media noon ang matalinhagang tweets ni Bianca noong July 2018 na tila may kinalaman sa napapabalitang silent war sa pagitan niya at ng kambal karibal co-stars na sina Miguel Tan Felix at Kyline Alcantara. Nag-tweet si Bianca ng maiksi, ngunit malamang salitang tumutukoy sa tunog ng ahas sa paligid. At noong October 2022 ay nilinaw nina Bianca at Kyline na nilampasan na nila ang negativity ng nakaraan. Ibinahagi rin ni Kyline na nagbonding sila ni Bianca sa pamamagitan ng kanilang live performances nang pumunta sila sa SM City Tanza habang pinopromote nila ang All Out Sundays noon. Dagdag pa ni Kyline ay sobrang saya nila ni Bianca dahil first time ulit nilang mag-mall show together. Gretchen Barretto at Angelica Panganiban. Personal choice raw ni Gretchen Barretto si Derek Ramsay na boyfriend noon ni Angelica para makasama sa teleseryeng pagsasamahan nila ng kapatid niyang si Claudine Barretto sa ABS-CBN. Sa Third Star Magic Ball ng ABS-CBN noong 2009 ay si Gretchen mismo ang lumapit para magpakilala kay Derek. Halatang halata raw ang ginawang pagpapakyut ni Gretchen na with matching pa-picture pa sa boyfriend ni Angelica Panganiban. Nung kunan daw ng pahayag si Gretchen kung bakit si Derek ang gusto niyang maging leading man, ay kinilig na sagot daw ni Gretchen ay, "Cute siya, di ba? Kailangan pa bang sabihin yon?" Nang kukunan na raw ng comment si Angelica tungkol sa pagkagiliw ni Gretchen kay Derek ay hindi na raw mahagilap ang aktres. Samantalang si Derek naman ay kaliwat kanan ang interview para magpasalamat at nagustuhan siya ni Gretchen. Gumaan ang pakiramdam ni Gretchen matapos humingi ng tawad sa kanya si Angelica sa The Buzz noong 2010. Hindi rin nagdalawang isip si Gretchen na makatrabaho si Angelica sa mga proyekto in the future. At muntik na sila magkatrabaho sana noon sa shelf teleserye ng ABS-CBN na Alta.
Sarah Geronimo at Cristine Reyes. Itinanggi ni Cristine ang usap-usapan na kaya hindi na raw siya nagre-report sa ASAP noon dahil iniiwasan niya magkita sila ni Sarah Geronimo. Si Sarah ang ex-girlfriend ni Rayver na naging boyfriend naman ni Cristine. Paliwanag ni Cristine ay hindi siya naka-attend dahil may shooting siya at okay lang naman kung magkita man sila sa studio. Ayon pa kay Cristine noon, patuloy pa rin siya nakakatanggap ng hate mails mula sa fans ni Sarah dahil sa away nila. Kaya sinabihan na raw siya ng ate niyang si Aramina na tumigil na sa pagtitweet ng kung ano-ano. Noong 2011, nagbeso at nagkaayos na sina Sarah at Cristine sa backstage ng ASAP kung saan mainstay si Sarah at naging guest si Cristine. Mismong si Sarah nagpahayag ng balita nang lumabas siya sa The Buzz noong March 2011. Saglit sila nagkatitigan at parang gusto pa siyang iwasan ni Cristine, kaya naman tinawag ni Sarah ang pangalan ni Cristine. Medyo natakot din daw si Sarah dahil hindi siya sigurado kung tatanggapin ni Cristine ang kanyang paghingi ng tawad o masasaktan lang siya sa proseso. Kaya ang ginawa ni Sarah ay niyakap si Cristine at hindi niya binitawan ito, tapos nagsorry din si Cristine kay Sarah. Matagal na raw gusto ni Sarah na makausap si Cristine at magsorry sa bagong girlfriend ng kanyang ex-boyfriend na si Rayver Cruz, pero wala siyang pagkakataon. Matapos ang nangyaring issue sa pagitan nila ni Cristine at Rayver, sinabi ni Sarah na sana ay maayos na ang problema nila ni Cristine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!